Hello guys. Guys, sa totoo lang, simula nang magkaroon ako ng pamilya, nagkaroon ng direksyon ng buhay ko. Unlike ng binata ko na kung ano lang yung naisipan ko, yun yung gagawin ko. Dahil walang nagbabawal sa akin, siyempre binata. Gala doon, gala dito. Halos walang natitira sa sahod ko. Pero simula nang makilala ko yung asawa ko ngayon, nagbago ang direksyon ng buhay ko. Siya yung nagbigay sa akin ng dahilan kung para magbago ako. Sa kanya ko kasi nakita yung mga bagay na hindi ko na kita sa iba. Sa loob guys ng halos sampung taon na on-off kami, marami akong natutunan sa buhay. Kasi yung asawa ko kasi ano yan eh, parang siya yung ano yung tawag dito, siya yung siya yung mentor ko sa lahat ng bagay.